Naiwan sila sa gitna ng dagat habang sila ay nag scuba diving. At hanggang ngayon ay hindi pa rin sila natatagpuan at hindi pa rin malaman kung ano ang tunay na nangyari sa kanila. Sila ay mag-asawa from Louisiana, U S A na sila Eileen at Tom Lonergan. Nag-scuba diving sila noong January twenty-five, nineteen ninety-eight sa Great Barrier Reef ng Australia. Nung time na yon, marami naman silang kasama na nag scuba diving. Pero nagsibalikan na yung mga divers sa bangka mga after forty to sixty minutes. Pero eto na yun, nung umahon na rin yung mag-asawa, nakita nila na wala na yung mga kasama nilang divers at wala na rin yung bangka. At naiwan na nga sila sa gitna ng dagat. Napansin na lang ng crew na nawawala na pala yung mag-asawa nung makita niya yung bag nila at nung pagbukas niya dito, nakita niya yung mga informations nito. Pero after two days na yun, magmula nung naiwan sila sa gitna ng dagat, nagkaroon ng massive search pero hindi na talaga sila natagpuan. Pero after six months na missing yung mag-asawa ay merong naging update. May nakita yung fisherman na note galing sa kanila at eto nga yun, may nakasulat na nanghihingi sila ng tulong. Pero unfortunately, until now ay hindi pa rin sila natagpuan. At yung movie nga na Open Water ay inspired dun sa story ng dalawang mag-asawa na naiwan sa gitna ng dagat.